Ito ay isang paraan para malaman nyo kung buntis na talaga yung inahin ninyo. Punta po kayo sa likuran at uh, kung hindi nyo kayang uh, magtuwad-tuwad sa likuran ng baboy, ay yung kamera nyo na lang po, yung patuwarin nyo mga kababoy. Tapos tingnan nyo po kung bagsak na ba yung suso ng inyong inahin. So itong ating inahin na si Joanna, confirm po talaga na uh, buntis na siya. So ngayon, ika sixty-two days na po siya mula nung uh, na E I. Mag-update lang po tayo mga kababoy kung uh, ilang beses pa ba ako nagpapakain sa ating inahin. Magandang tip talaga yung tingnan sa likuran yung suso ng ating inahin. Kasi kung napapansin nyo po, kung nakatayo ay uh, parang hindi po masyadong uh, klaro kung buntis na yung inahin natin. Katulad sa inahin ko na uh, medyo mataba po yung ating inahin. Kaya good tip po talaga yon sa mga uh, nag-iinahin dyan. Paano po malaman kung buntis na talaga yung inyong uh, baboy. Sa ngayon po ay gamit ko po ang wet feeding sa aking inahin. Kung napapansin nyo po, wala po akong gripo or tubig na painuman sa ating inahin. Kaya yung pagpapakain ko po sa kanya ay hinahaluan ko na lang po ng maraming tubig. So gamit natin ang wet feeding. At yung pinapakain ko po sa aking uh, baboy ay hinahaluan ko po ng darak ng mais. Uh, kung napapansin nyo, ang aking inahin ay medyo tabain po talaga kasi kasali po yun siya dati doon sa aking fattening. Kaya malaki po talaga yung inahin natin. Ikukumpara, ikukumpara po natin sa mga uh, nag-iinahin na hinihiwalay po talaga yung uh, baboy. Kaya namimintin po talaga yung magandang katawan ng baboy na medyo slim type. Pero yung sa akin ay tabain po. At uh, noong uh, uh, fattening siya, talagang naka uh, pure feeds at the same time talagang uh, pinapakain po talaga siya ng marami. Kaya ganun po yung naging uh, kondisyon ng katawan ng aking inahin na malaki talaga siya. At noong unang anak niya, first at saka second parity, nag-pure feeds, pure feeds pa rin po yung gamit ko. Hanggang sa ito na nga, pangatlong ano niya, uh, buntis, uh, nitry ko na pong maghalo ng uh, darak. Isa din po yon uh, sa dahilan kaya naghalo po ako ng darak kasi marami pong nag-advise sa akin na wag daw po mag-pure feeds dahil nga do, doon sa nangyari sa aking second parity na lima lang yung anak dahil daw din yun sa pakain ko na uh, ano. Pero wala naman pong mawawala kung susubukan natin, kaya nag-try po ako ngayon mag uh, ano ng uh, mag-mix ng uh, darak sa ating uh, baboy. So ganun pa rin naman po yung pangangatawan ng aking inahin, hindi po siya pumayat. Ayan, dalawang kilo pa rin po yung kain niya, kalahating uh, feeds na developer at ano, uh, yung uh, darak ng mais naman po ay nasa one point two uh, kilograms. So two point two kilograms lahat yung pakain ko sa aking uh, inahin.
Yung aking pagpakain ay apat na beses. Kung nakikita nyo naman po, wala po akong uh, uh, pig uh, drinker sa aking baboy. Ito sa ating inahin. Kaya yun po yung practice ko sa kanya. Apat na beses po ako nagpapakain. Uh, sa umaga, alas sais, tapos alas diyes, uh, alauna, or minsan aabot ng alas dos. Kung hindi maghingi, hindi po ako nagbibigay. Tapos alas kwatro y media, minsan alas singko. Depende po kung maghingi po yung aking uh, inahin. At yung gamit ko na pakainan na uh, yung balde ng uh, ano, yung pintura na four liters. Pero hindi po yon uh, puno ng tubig. Lampas lang po ng kalahati doon sa balde. So yun po yung pakain ko mga kababoy. Uh, yung feeds, isang kilo na uh, pure feeds, yung developer. So bali one fourth, one fourth po yan kinakain. Tapos uh, yung uh, ipa naman ng uh, mais ay ipa or darak ng mais. Ano, bali three hundred grams bawat pakain ko. So, apat na beses. So, uh, nasa one point two uh, kilograms ng uh, darak ng mais. Tapos, isang kilo na uh, ano, developer. So, yun po yung pakain ko. Ni-try ko po yung maghalo ngayon. Isa din yung dahilan, yung yun nga, yung limang anak lang yung nailabas niya nung nakaraan. Parang nasubraan po kasi ako ng pakain at malalaki din yung uh, mga biik na nilabas niya. Kaya ngayon nagtry po ako magdarak. At pangalawang dahilan ay uh, parang nag-ano tayo sa presyo ng uh, ano, feeds. Kaya nitry natin tong darak. Minsan naman nagbibigay tayo ng madre de agua at talbos ng kamote, minsan kangkong. So yun lang po muna yung update natin mga kababoy dito sa ating uh, in- buntis na inahin, sixty-two days na. At meron din tayo dito sa kabila yung dumalaga natin. So happy farming po sa lahat!